Yo! What's up, mga idol? So ngayon, panibagong kagwapuhan na naman tayo, mga idols, no? So ngayon, nag-stencil tayo dyan kasi nga yung gagawin nating project ngayon is chest tattoo. So syempre, request to ng ating client na muling nagbabalik, mga idol. So shout out nga pala ni Boss Idol Kenneth. So shout out sa iyo, idol. So yon mga idol, syempre na naman may sasagutin tayo kung ano daw ang apps yung ginagamit natin dito pag stencil sa ating tablet, mga idol. So walang iba, High Paint, mga idol. So palagi ko na yung sinasagot, mga idol, ha, basta High Paint yan. So dito mga idol, dinidikitan natin yung ating stencil dyan. So yun, no, yun nga pala si Boss Idol Kenneth. So napaka-astig talaga, no? So siyempre totally healed na yung ating mga cover up sa kanya, mga idol. So sa dalawang braso niya. So hindi ko lang napakita, no? So may video ako niya, mga idol, ipapakita ko sa inyo. So yun, no, napaka-relax lang ni Boss Idol Kenneth. So siyempre yung mga needles na ginamit natin dito, mga idol, is ano lang, tatlong size lang, no? So yung lining is 3RL at saka 7RS. Yan mga idol. Tapos yung shading naman is ano lang mga idol, 13RM. So yan yung mga needles na ginamit natin, no? Tapos yung voltahe naman natin dyan mga idol is naglalaro lang sa 6.0 hanggang 6.5 mga idol. So parang dyan lang yung ano ko dito, yung mga voltahe, no? Kasi nga medyo dahan-dahan lang naman yung ating ano dito paghagod mga idol, kasi nga medyo masakit yung bandang ano, bandang chest. So yun mga idol. So dito mga idol is tapos na tayo mga idol. So yun, no, nakatulog nga si ano dyan eh, si Boss Idol Kenneth. So ito yung aming final result mga idol after ng 6 hours mga idol. So 6 na oras na tatuan mga idol, no? So yan yung aming final result. So siyempre nilagyan natin yan ng Jesus sa bandang itaas ng ano, ng angel, no? Angel to mga idol eh, no? You know, napakaganda mga idol. So kung lalo na kapag makita niyo siya sa personal, napakaganda mga idol. At talaga namang nagustuhan niya ng ating client. At sabi niya, papadagdagan pa daw niya yan sa kabila, no? So yun lang mga idol, and happy Saturday mga idol.